Meron tayo dito ng dalawang klase ng Honda A T F na D W one. So alin dito ang original mga kaibigan? Kasi sa Google, halo-halo din yung mga sinasabing ano eh. Hindi na maintindihan kung alin yung tunay tsaka hindi. So ang nakita kong pagkakaiba, una ito, makinis yung sticker. Ito magaspang. Tas ito, iba yung amoy niya, matapang. Medyo parang amoy gasolina. Ito naman hindi, amoy A T F lang siya. Yung mga normal na ibang brand na A T F. So ito, parang medyo may konting masakit sa ilong pag inaamoy. Parang amoy plastic balloon kung alam niyo yung amoy na yun. Tas ito, makikita ninyo, medyo orange yung kulay. Ito pula. Ito malaki yung Honda, ito maliit. Sa takip naman, ito, tingnan natin ha. Sa takip naman, ayan yung pagkakaiba nila. Itong sa baba, medyo parang red na red. Ito dark red. Ito light red yung nasa ilalim. Parang red orange. Tapos yung N may tuldok. Ito wala. Pagdating naman dito sa gilid, yung mga numero niya, iba din ang numero. Ito mataba yung guhit, ito payat. Mataba ang numero, mapayat ang numero. Magkaiba eh. Sa ilalim. Ito, yung sulat nila dito. Yan o. Iba yung font na ginamit. Ito, makapal yung font. Ito, manipis. So, yung mga nakikita ko sa Google, iba naman eh. Parang sa ibang bansa naman yon. Ito, yung bote sa ilalim. Hindi ko alam kung dapat ba pare-pares yan. H D P E. Tapos, sa kulay nila, halos magkaparehas naman yung kulay. Pag sinali namin sa bote. Share nyo naman yung inyong ano, idea dito, yung mga nagtitinda dyan ng mga genuine na langis. Paps, may lagayan ba tayo dyan na clear yung pwedeng pagsalinan? May nakita rin ako sa internet. Yung dito. Yung seal daw may Honda. Eh, parehas naman silang may Honda. Ayan o. May Hondang nakaukit, no? Ito rin, may Honda din. Pero magkaiba yung lettering. Yung kulay, papakita ko sa inyo.
Hmm, yan. Ito yung matapang. Yung makinis ang sticker, ito yung matapang sa ilong. Yan, salin mo nga dito, Paps. So, ito muna isasalin natin yung magaspang yung sticker. Tingnan niyo ha. Teka, baka masagi. Parehas bago ito, bawas lang. Pero ito yung laman niyan. So, ayan siya. Ito yung hindi masakit sa ilong. Ito yung isa. Yung makinis ang sticker. Yung sa pagkakulay, parehas lang halos eh. Yung nakita ko sa ano, sa YouTube, medyo nagbo-bluish daw yung original. Sabi nila ha. Ito parang napapansin ko, ayan oh, parang medyo nagbi-, nagbo-blue, nagba-violet yung ano, tumatama dito sa baso. Kita nyo? Ito naman, hindi. Pula lang siya. Parehas lang yun. So, nakakalito. Pero yung amoy, magkaibang magkaiba sila. Ito yung medyo nagbo-blue. Ayan, oh, kita nyo? Parang nagba-violet, nagbo-blue yung paligid. Ito hindi. Straight red lang. Ito yung makinis. Ito yung medyo matapang yung amoy. Parang amoy plastic balloon. Ayan. Ito yung magaspang yung sticker. Yung wala naman siyang kakaibang amoy. Parang yung mga normal na A T F lang na nabibili natin na ibang brand. Yung amoy A T F, yung normal lang. Ito medyo may konting ano eh, may konting kakaibang amoy siya. Matapang. So ano sa tingin niyo yung original? Hindi pala kailangan sa tingin. Ano yung sa alam ninyong original? Yung mga sanay talaga gumamit na ito. O yung nakakabili talaga sa kasa or sa mga na-supplier mismo na legit. Alin dito? Kasi yung isa, ano to eh, dala to ng customer eh. Yung isa dito, palagay ko, tunay. Yung isa hindi. Patulong naman oh. Kasi gusto niya ilagay namin sa kanya sasakyan. Eh kaya lang, medyo nahiwagaan ako, magkaiba eh. Magkaiba. Baka yung mga eksperyensado dyan sa mga Honda, pwede ninyo kaming ma-share ng inyong idea dyan. Ano yung tunay? Ayun lang po.